Anak ka ng teteng sa salitang iniwan ng isang tanyag na nobelista, patrolman at kalaban ng masasama. Kinatakutan siya at kinailagan ng mga halang ang kaluluwa noon sa Nueva Ecija, partikular sa bayan ng Santa Rosa, ang binansagang alyas Pogi o kinikilalang birador ng kanilang lugar. Ang pamamayagpag niya bilang kaaway ng mga masasama at kung papaano niya birahin at brutal niyang kakatayin ang kahit na sino mang halang ang nagpakilala sa kanya sa kanilang bayan. Umingay ang kanyang pangalan noong dekada setenta hanggang dekada otsenta dahil sa vigilante nitong pamamaraan ng pagtumba ng mga kriminal at hindi tumagal siya ay kinatakutan na ng mga kriminal sa kanilang lugar. Sa kanila na noong una ay laganap ang krimen at notorious na mga tao tulad ng pagnanakaw ng kalabaw mula sa maliit na mga magsasaka sa Nueva Ecija. Ang mga ito ang naging rason o motibasyon ni alyas Pogi para ubusin ang mga tulad nila. Kaya naman kung sino man ang mahuli nito ay hindi niya pakakawalan ng hindi dumadaan sa kanyang maalamat na katana. Sa talim ng kanyang katana ay brutal niyang paghihiwa-hiwalayin ang katawan ng kriminal at ikakalat sa kanilang lugar upang huwag pamarisan ng iba. Kahit ang mga malalaswang mahuhuli niyang naninili ay ililibot niya sa kanilang lugar na walang saplot. Sa mga ganitong kabrutalan ni Pogi ay talaga namang kinailagan ang kanyang pangalan ng mga kriminal at halang ang kaluluwa. Sinasabi na nagsimula ang poot at galit niya sa mga masasamang loob at nang aktwal niyang masaksihan noong siya'y musmos pa lamang ang brutal na pagtumba ng mga kriminal sa kanilang pari sa loob mismo ng simbahan. Dahil dito ay nagkaroon si Pogi ng tinatawag na post-traumatic disorder o isang sakit sa pag-iisip, bunga ng isang malagim na nasaksihan o naranasan nito. Ang kalagayan niyang ito ay isang rason kung bakit hindi niya makontrol ang galit na namumuo sa kanyang puso. Hindi lang sa pagiging vigilante nito kung bakit siya sumikat, nakilala din siya bilang isang tanyag na nobelista kung saan nakagawa siya ng mga nobelang kalaunay gagawa ng pelikula katulad ng kanyang obrang Birador na ginampanan ni Dante Varona. Ngunit sinong mag-aakala na ang kanyang mismong istorya ay maitatampok din sa isang pelikula kung saan bibigyan buhay ang kanyang istorya ng nooy action star na si Ramon Bong Revilla. Kung matatandaan natin ay ilang buwan lamang mula ng brutal din niyang itumba at tambangan sa isang terminal habang nag-aantay ng bus papuntang Maynila at ginawan din agad ng pelikula ang maaksyon nitong buhay. Halina't ating balikan at mas kilalanin pa si Patrolman Henry S. Cruz sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya.
Henry Santos Cruz, na mas kilala bilang Alyas Pogi at tinaguriang Birador ng Nueva Ecija, ay mula sa isang pamilya na tubong Pampanga. Ang kanyang ama ay isang dating vice mayor sa isa sa mga bayan ng Pampanga ay lumipat kasama ang pamilya sa San Mariano, Santa Rosa sa Nueva Ecija. Dito lumaki at nagkaisip si Henry kasama ang kanyang mga kapatid na sina Gani, Chito at Henar Nerdy na isa ring magaling na nobelista. Noong dekada sesenta hanggang setenta, panahon kung saan naganap ang kaguluhan sa Santa Rosa, Nueva Ecija, pinalaki ng kanilang magulang si Henry at ng kanyang mga kapatid na may takot sa Diyos. Si Henry sa kanyang kabataan ay naglingkod bilang sakristan sa isang simbahan. Isang araw, maski mga simbahan sa kanilang mga lugar ay hindi pinalampas ng mga kriminal. Kaya naging saksi ang batang Henry sa brutal na pagpatay sa kanilang pari, isang pangyayaring nagdulot sa kanya ng matinding takot at trauma. Ito rin ang nag-uudyok sa kanya upang magkaroon ng matinding galit laban sa kasamaan. Nang lumaki-laki na si Henry bandang nineteen eighties, umalis siya sa kanilang bayan at lumuwas sa Maynila upang doon makipagsapalaran. Doon sa Maynila ay naipamalas ni Henry ang kanyang iba't ibang talento. Pinasok niya ang industriya ng pag-aartista at naging stuntman pa. Nakatrabaho niya ang malalaking pangalan sa industriya noong dekada setenta tulad nila Dante Varona, Rez Cortez at Bong Revilla. Si Henry ay hindi lamang isang aktor or stuntman, kundi isa ring nobelista, producer at direktor ng pelikula. Siya na rin mismo ang gumagawa ng kanyang mga kwento at nagpo-produce ng kanyang mga pelikula. Bilang isang nobelista, marami sa kanyang mga obra ang naging pelikula na kadalasan tampok si Dante Varona. Ang pinakasikat niyang nobela na ginawang pelikula ay Ang Birador. Naging comics writer din si Henry at sa panahong iyon ng comics ay isa sa mga pangunahing libangan sa Pilipinas dahil wala pa namang ganoong T V noon. Marami sa kanyang mga kwento ay nailathala sa Filipino Superheroes Pocket Comics noong nineteen eighty-six, kabilang ang Vigilante, Bigo Pa Rin Ako, Robbery at Akong Barado, Sintibay ng Puno, Silang Mga Hudas, Minsan May Isang Matapang, Santumpok na Lupa, Si Pepe at Titis. Ang ilan pa sa kanyang mga nobela tulad ng Patron, Birador, Agila sa Gubat at iba pa ay isinalin din sa radyo at telebisyon kung saan ang mga ito ay nahango sa kanyang buhay at karanasan.
Siya rin ay naging bahagi ng unang henerasyon ng mga tinatawag na Dimensional Heroes, kung saan ang karakter ni Alyas Pogi ay naisama sa iba pang bayani sa isang nobela na kanyang mismong isinulat. Sa larangang ito, nakilala niya ang mga batikang comic artists na sina Abraham de Ocampo, Mar Santana, Carl Comendador, D J Salonga, Carlo J. Caparas, Mars Ravelo at marami pang iba. Sa kabila ng kanyang tagumpay sa sining at literatura, patuloy pa rin siyang hinahabol ng realidad ng mundo at minumulto ng kanyang nakaraan. Ang kanyang matinding puot sa mga masasamang tao ay hindi nawala. At ito ang nagtulak sa kanya upang umuwi at maging isang pulis sa kanilang lugar bilang Patrolman Henry S. Cruz sa Cabanatuan, Nueva Ecija. Naisip niyang sa pamamagitan ng pagiging pulis, magiging tagapagtanggol siya ng mga inaapi at makakapaghiganti rin siya sa mga masasamang loob. Ngunit tila lumabas ang kanyang galit at poot sa mga kriminal. Sa kanyang pananaw, ang kanyang paraan upang sugpuin ang kasamaan ay sa pamamagitan ng mas matinding paraan kaysa sa ginagawa ng mga kriminal. Kaya inilagay niya ang batas sa kanyang mga kamay at dito na nga tatatak ang alyas na Pogi, ang birador ng Nueva Ecija. Dito na siya makikilala bilang isang berdugo na brutal sa pagtumba sa mga kriminal. Walang pinipili si Pogi basta gumawa ng masama, todas na mas matindi pa sa mata sa mata at ngipin sa ngipin. Kabilang sa kanyang mga tinotodas ay ang mga mamamatay tao, magnanakaw, nanloloob sa mga kabahayan at manlalaspag o manlalaswa. Kilala siya sa kanyang hindi makataong pamamaraan ng pagtumba gamit ang kanyang maalamat na katana gaya ng pagwala ng ulo ng kriminal at pagpira-piraso sa katawan ng mga biktima. Ikinakalat at ibinabalandra niya ang mga pira-pirasong katawan sa kanilang lugar bilang babala sa mga nagnanais gumawa ng masama. Kahit simpleng panlalaswa sa mga naliligo ay hindi rin niya pinapalampas. Pinaparusahan niya ito sa pamamagitan ng paglalakad sa publiko ng walang suot. Isang araw, naganap ang isang insidente ng karahasan na nagpakita ng kabayanihan ni alyas Pogi. May apat na kalalakihan ang nang-hold up ng isang bus na patungo sa isang probinsya habang ang driver ng bus ay tinututukan ng baril at inuutusang huwag huminto sa pagmamaneho. May isang pulis na nakasakay sa loob ng bus. Ang pulis na ito na nakasibilyan damit ay naging target ng isa sa mga holdupper at walang awang tinodas. Sa kasagsagan ng pangyayari nang madaanan ng bus ang isang checkpoint, pinilit ng mga holdupper ang driver na huwag huminto. Isang military honor type jeep ang nagtangkang humabol sa bus, ngunit niratrat ito ng mga kriminal. Ilang sandali pa si alyas Pogi na nagmamaneho ng kanyang military jeep ang humarang sa daan.
May kayabangan naman sa kanya ang mga kriminal kaya binabaan niya ito. Sa pagbaba pa lamang ng isa ay inunahan na ito ni Pogi. Sinunod niyang binulaga ang tatlo pang kriminal at wala siyang itinira na buhay. Nagawa ni Pogi na patahimikin ang kanilang bayan mula sa mga masasamang loob. Naging kilala siya, minahal at kinatakutan sa San Mariano, Nueva Ecija bilang isang bayaning tagapagtanggol sa mata ng iba at isang kinatatakutang berdugo sa mata ng mga kriminal. Ilan sa mga malalapit sa kanya ay nagsisilbing mga mata o informante niya laban sa mga taong may lihim na kalokohan at mga taong may masamang hangarin sa kanilang lugar. Pero sa kabila nito, may sabi-sabing iniwan siya ng kanyang asawa. Ang dahilan di umano ang hindi na makayanan ng kanyang asawa ang brutal na pamamaraan ni Pogi sa pagtodas sa mga kriminal, lalo na sa paggamit ng katana sa pagtumba at pagpira-piraso ng mga katawan. Pero sa isang edisyon ng comics na pinamagatang Anak ng Teteng na isinulat ng kanyang kapatid na si Genero Nerdy Cruz, ibinahagi ang isang alternatibong bersyon ng buhay ni Henry Pogi Cruz na naiiba sa karaniwang kwento tungkol sa pag-iwan sa kanya ng kanyang asawa. Ayon sa comics, si Pogi ay nakahuli ng isang grupo ng masasamang tao na sa huli ay nakalaya dahil sa kanilang pera at impluwensya. Bilang gantimpala, ipinag-utos ng pinakapinuno ng grupong ito ang pagtumba kay Pogi. Samantala, ang asawa ni Pogi ay nagsilang ng kanilang anak na si Paris. Sa kasamaang palad, ang kanilang bahay ay niratrat ng mga kaaway ni Pogi sa pag-aakalang naroon siya. Sa trahedyang ito, ang asawa ni Pogi at ang kumadrona ay kapwa binawian ng buhay. Ngunit milagrosong nakaligtas ang bagong silang na si Paris. Nang umuwi si Pogi at matagpuan ang kanyang asawa na nababalot ng dugo, siya ay labis na nagluksa. Ang pagkamatay ng kanyang asawa ay labis na nakapagpabagsak sa kanya. Napasandal si Pogi sa alak at nagsimula na siyang pagsigasigawan ang kanyang bagong silang na anak kapag ito'y umiiyak. Sa gitna ng kanyang matinding emosyon at pagluluksa, lumabas siya ng bahay sa ilalim ng malakas na ulan. Hinahamon ng Diyos na bumaba at harapin siya gaya ng inilalarawan sa comics. Sa yugtong ito ng kanyang buhay, tila nawala si Pogi sa katinoan. Ang sakit ng kanyang loob ay nagdulot ng pagkalabo ng kanyang isip at pagkalunod sa espiritu ng alak. Nalihis ang kanyang utak sa tamang katwiran. Ngayon, dahil dumarami ang kanyang nakakabangga at nakakaaway, kabilang ang mga politiko at iba pang makapangyarihang tao sa kanilang lugar.
Nagpaplano ang mga ito na mabura na sa mundong ibabaw si alyas Pogi. Taong nineteen eighty-nine, habang si Pogi ay nasa tabi ng highway at naghihintay ng bus papuntang Maynila, siya ay biglang inambush at niratrat ng kanyang mga kaaway. Sa ganitong trahedya, nagwakas ang buhay ni Patrolman Henry S. Cruz o alyas Pogi at naulila niya ang kanyang dalawang anak na sina Paris at Zeus. Ilang buwan lamang matapos ang kanyang kamatayan, isinapelikula ang kanyang buhay kung saan ginampanan ni Bong Revilla ang kanyang karakter. Ang kanyang kapatid na si Enero Nerdy Cruz ay isa ring mahusay na manunulat ang naglahad ng kanyang kasaysayan at nagpatuloy sa pagsulat ng mga nobela ni Pogi na hindi natapos. Ang nobelang pinamagatang Anak ng Teteng ay nilikha upang patuloy na alalahanin ang kabayanihan ni alyas Pogi. Nagkaroon pa ng trilogy ang pelikula, ngunit ang unang pelikula ang itinuturing na pinakamalapit sa katotohanan, habang ang mga sumunod ay may dinagdag na mga element para sa ikagaganda ng pelikula. Batay sa mga detalye ng mga nobela ni Henry Cruz, partikular ang mga ginampanan niyang karakter at ang mga tema ng kanyang mga kwento, maaaring sabihin na may malakas na impluwensya ang kanyang personal na karanasan at mga pananaw sa kanyang pagsusulat. Ang paulit-ulit na tema ng vigilante justice at ang matinding pagtuon sa paglaban sa masasamang tao sa kanyang mga nobela ay maaaring sumasalamin sa kanyang mga imahinasyon o sa kagustuhan niyang maging isang vigilante sa totoong buhay. Maraming kaso ang mga manunulat ay kumukuha ng inspirasyon mula sa kanilang sariling mga karanasan, pananaw at emosyon sa paglikha ng kanilang mga akda. Para kay Henry Cruz, ang pagiging isang karakter na lumalaban sa kasamaan at nagpapatupad ng hustisya sa kanyang sariling paraan ay maaaring isang paraan niya upang ipahayag ang kanyang personal na damdamin at mga pananaw tungkol sa moralidad at hustisya. So ngayon, alam mo na ha?